Sargento Enriquez, nagpa-transfer ka dito sa Station twelve dahil according to you, may discrimination sa dati mong presinto. Pero hindi naman yung totoong dahilan, hindi ba?
Gusto ko lang makatulong sa investigasyon ng robbery, sir.
Robbery? O sa pagkamatay ng ninang mo? Alam ko meron kang personal na involvement sa kaso.
That's why I'm the best person for the job, sir. Kasi gagawin ko ang lahat, masolve lang tong kasong to.
Ganyan din ang sinabi sa akin ni Lieutenant Conde nung nag-request siyang mapunta sa kanyang kaso. But I told him no. Kaya sinuspindi ko siya. Sargento Enriquez, my answer is still a no. Makakatulong ka by doing the job I assigned you. Kaya sa patrol kita i-assign.
Permission to leave, sir.
Para sa Kalabari!
Yes! O siya, Victor, mauuna na muna kami ha. Magpa-file pa kasi si Joaquin.
Sige, Marit, uh, magkwentuhan tayo minsan.
Oo naman. Sige. Ay, alam mo, naisip ko, bakit hindi kayo lahat, iniimbitahan namin kayo, samahan niyo kami para mapanood ninyo yung pag-file ng candidacy ni El Jefe.
Sige.
Di ba? Alika, alika, sama kayo. Sige. Victor, sige. Okay.
Ninong, pagpasensyahan niyo na po si Daddy, ha?
Hmm. Oo naman. Napapansin ko, lalo lumalaki ang katawan mo, ha? <laughs> Hindi, ay tatanungin lang kita. Kamusta na ba ang number one councilor ng Kalabari?
Okay naman po, Ninong. Salamat po sa pagtanong. Pero Ninong, alam kong may misunderstanding kayo ni Daddy. But I know you share a common goal na mapabuti ang kalagayan ng bawat nasasakupan ng ating syudad. Kaya sa darating na eleksyon, hayaan na lang natin yung mga, yung mga tao magdesisyon.
Alam mo, ibang-iba ka sa daddy mo. Keep it up, ha?
Sige po, Ninong.
Okay, sige.
Sige. Ingat to.
Sige po, sir. Ingat po, ah. Ingat, ingat. Ma'am, alam mo, naiintindihan ko na kung bakit gusto mo maging investigador. Walang ganap dito sa patrol, eh.
Meron naman, paminsan. Ikaw ba? Anong department mo gusto?
Bah, ako ma'am, gusto ko SWAT para ma-action.
Eh, ako talaga, ever since, investigador gusto ko eh. Siyempre, yung mga pelikula ni Amo, di ba?
Hmm. Ang ironic naman pala kung ganun. Gusto mo maging investigador dahil kay Amo. Tapos gusto mo siyang imbestigahan?
Hindi naman sa ganun. Gusto ko lang malaman kung konektado ba siya dun sa bank robbery.
Ay, naku. Kung malaman niya ni Lieutenant Conde, sasama yun sigurado. Eh, di ba doon din namatay yung girlfriend niya? Hmm. Nakausap mo na ba siya tungkol doon?
Hindi pa eh. Simula nung nalipat ako dun sa Station twelve, awol na siya.
Kaya pala.
At, pa-check lang ang R C R tsaka lisensya, boss.
Grabe talaga yung naging epekto sa kanya noon, ano? Anong nangyari?
Okay. Thank you. Ingat.
Sir, ingat po. Ingat po.
Nag-message yung P A ni Amo. Pwede ko na daw siya makausap.
Teka lang, ma'am, ha? Eh, alam ba yun ni Chief?
Hindi niya malalaman kung di mo sasabihin.
Pakialamero ka talaga, no? Ang hilig mong makialam!
Pa, kung hindi ako pamagitna sa inyo ni Ninong Victor, baka nagpang-abot kayo.
Ano ang iniisip mo? Hindi ko siya kaya? Ganon?
Pa, I'm sorry. Okay? I was just thinking about your candidacy. Matunog ang pangalan ni Ninong Victor dahil sikat siyang artista. At base sa ginawa nating survey, marami talagang boboto sa kanya.
Wala akong pakialam sa survey! Hindi ako naniniwala doon! At itong tandaan mo, twenty years na ako sa politika! Natalo na ba ako? Ha? Have I lost?
Pero pa,
Pwede ba tumahimik ka na? From now on, huwag mo na akong pakialaman sa diskarte ko, ha? O baka naman gusto mo akong makalaban. Sige na, umalis ka na. Sige na!
yes pa. Pasensya na po.
Pagdating na lang po ni Boss Amo, okay lang? Sige, ah. Thank you. Thank you, thank you. Thank you, Kuya. Ah, hi, uh, Sergeant Enriquez.
Hi.
I'm Burns, assistant po ni Amo. Ah, sorry, sobrang busy po ng set sa loob. Ah, and I'm sorry Amo canceled last minute. Ah, marami lang po kailangan asikasuhin ngayon kasi magsisimula na siyang mga fan niya. I hope you understand.
Ganun ba?
Mm-mm.
Ah, di ba, okay lang. Basta kaya mo sagutin yung mga tanong ko.
Uh, well, I know everything there is to know about Amo, so you can ask me anything. Ano po ba yun?
Ah, pamilyar ka ba sa pelikulang Amo at ang Mga Maligno?
Uh, oo naman po. Uh, isa yun sa mga unang pelikulang na-produce ng production company ni Amo. What do you need to know po ba?
Sa pelikula, may ginamit na maskara yung mga robbers.
Opo.
Um, eto. Alam mo ba kung saan makikita yung mga maskara na yan?
Ah, these masks, pati po yung ibang movie props na donate na po ni Amo sa exhibit.
Exhibit. Saang exhibit?
Calabari Museum po. Bait po ni Amo. <laughs> Yes, tama po.
Thank you.
Calabari Museum.
Okay.
Ah, may kailangan pa po ba kayong tanungin? Sorry, sobrang busy po sa loob eh.
Okay lang. Sige. Ah, thank you, Miss Burns.
Thank you po, Sergeant Enriquez.
Thank you.
Nice to meet you. Sorry.